Maligayang pagbalik dito sa Sige, Pag-isipan at Ayusin Mo. May isang uri ng tao na gumagalaw sa mundo ng may kalmadong kumpiyansa. Hindi sila maingay, hindi sila mayabang, hindi sila makasarili. Napakasigurado nila sa kanilang sarili, kaya wala silang kailangang patunayan. Ang mga ganitong tao ay kaakit-akit. Lahat tayo ay may kilalang ganito, mapa-TV man o sa totoong buhay. Lahat tayo ay naghahangad ng ganitong kumpiyansa. Pero ang magandang balita ay hindi ito likas. Ito ay isang kaisipan na pinapractice. At sa pag-uulit ng mga afirmasyong ito araw-araw, ginagawa mo mismo iyon. Magsisimula kang sanayin ang iyong isipan upang maglabas ng enerhiyang hindi mapapansin ng iba at mahihikayat sila. Inaanyayahan kitang i-visualize ang iyong sarili na namumuhay ayon sa mga afirmasyong ito habang binabasa natin ang mga ito. Mag-iiwan ako ng 10 segundong puwang kada afirmasyon para maulit mo ito sa iyong sarili. Ngayon, huminga ng malalim, pigilan ng sandali at dahan-dahang ilabas. Magsimula na tayo. Ako ay kumpiyansa sa kung sino ako. Ako ay kumpiyansa sa kung sino ako. Ipinagmamalaki ko ang aking sarili. Alam ko ang aking halaga. Naglalabas ako ng kalmado at maayos na kumpiyansa. Tiwala ako sa sarili ko sa bawat sitwasyon.
Naglalakad ako ng may katiyakan at kaginhawaan. Komportable ako sa aking sariling balat. Nagsasalita ako ng malinaw at may paninindigan. Dala-dala ko ang tahimik na lakas. Kaya kong tumawa sa aking mga pagkakamali. Malalim ang respeto ko sa sarili ko. Ang aking kumpiyansa ay nagmumula sa kung paano ko tratuhin ang sarili ko. Naniniwala ako sa aking kakayahan. Komportable akong sumubok at mabigo. Ang aking enerhiya ay kaakit-akit. Hinaharap ko ang mga hamon ng may biyaya. Ako ay kumpiyansa ng hindi mayabang.
Kilala ko kung sino ako. Pinoprotektahan ko ang aking kaisipan at kapakanan. Lalabas ako ng positibo at makapangyarihang enerhiya. Komportable akong tumanggi sa mga bagay na hindi tugma sa akin. Matatag ako sa mga sandaling hindi tiyak. Naglalabas ako ng kumpiyansa sa lahat ng aking ginagawa. Ayos lang sa akin na hindi ako pinakamahusay sa lahat ng bagay. Pinapalaya ko ang pangangailangan para sa pagiging perpekto. Tiwala ako sa aking instincts. Karapat-dapat akong respetuhin. Ako lamang ang humahapol sa aking halaga. Malaya ako sa opinyon ng iba.
Matatag ako sa aking mga desisyon. Lumilitaw ako ng buo bilang ako. Tinatanggap ko ang responsibilidad sa kung sino ako at sa aking mga ginagawa. Tumitindig ako ng matatag sa bawat sitwasyon. Hindi ako naaapektuhan ng opinyon ng iba. Naniniwala ako na sapat na ako. Anyayahan ko ang iba tulad ng pag-aanyaya ko sa sarili ko. Ang aking kumpiyansa ay nagbibigay inspirasyon sa mundo. Gumagalaw ako sa buhay ng may layunin. Nagsasalita ako ng may kabaitan sa sarili ko. Karapat-dapat ako sa tagumpay. Palagi kong sinusubukan ang aking angking galing.
Mahal at tinatanggap ko ang sarili ko ng walang kondisyon. Pinapalaya ko ang pangangailangan na magustuhan ng lahat. Kaibigan, iyan na ang huling afirmasyon natin. Huminga ng malalim, kunin ang lahat ng positibo at nakaka-inspire na ideya, at ilabas ang anumang pangangailangan para sa panlabas na pagpapatunay. Dalhin mo ang pakiramdam ng halaga, katiyakan at kumpiyansa sa araw na ito. Tandaan, likas ang iyong halaga at ang kumpiyansa ay nagmumula sa loob. Maniwala at patunayan sa sarili mo na ikaw ay mabuting tao dahil iyon ang tunay na mahalaga. Hindi mo kailanman mapapalugod ang lahat at sa sandaling tumigil ka sa pagsubok at nagsimulang mahalin ang sarili mo, doon mo mararamdaman ang kaakit-akit na kumpiyansa. Kaya bumalik ka bukas at ulitin ang mga afirmasyong ito upang patuloy na buuin ang iyong panloob na kwento. Sabihin mo sa akin sa mga komento kung alin sa mga afirmasyong ito ang tumama sa puso mo. Maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa Sige, Pag-isipan at Ayusin Mo. Masaya akong makasama ka at pinahahalagahan ko ang iyong pakikibahagi sa paglikha ng mas positibo at nakakaangat na mundo. Mag-iwan ng komento at huwag kalimutang mag-subscribe. Malaking tulong ito sa akin. Hanggang sa muli, lumabas ka at magkaroon ng isang napakagandang araw.